Oy, mas malaki sa akin. Kating ka na yun. Ano?
He. He.
Ayaw mo talaga?
Ayoko. Ikaw tumira.
Wala.
Ikaw tumira. Wala ka dyan.
Wala ka dyan pag
Oh, sige, di. Walang maglalabas sa atin. Ayaw mo tumira.
Oh. May tira naman ako sa
Eh, ayaw mo naman eh.
Tingnan mo naman ah.
Oh. Oh.
Ang hina naman.
Oh, bakit? Tumalbog naman ah. Oh, hindi ganun din ako. Walang mananalo sa atin.
Hindi, ganyan. Yeah. Hindi mo naman pinapano eh.
Ano?
Hindi mo naman parang
Wala pa. Dalawa yun oh.
Hindi.
Bakit bargo yan? Bargo.
Sabi sa'yo eh, huwag kang magsusuka. Hindi naman.
Oh, sungkahan.
Sabi ko sa'yo. Ano? Sabi ko sa'yo eh.
Wala ka nang, sa'yo na lang.
Yo, yeah.
Oh, ito na nga eh. Sa'yo na nga yun eh. Gagalit.